We always dreamed about this better life, this better life. We always felt it coming all along, yeah, all along.
Oke, tajuk action, action sebenarnya ada di Zenonex.
Next guys, maglalagay tayo ng tubig. Ito po yung kalahating cup natin ng tubig, one hundred twenty-five milliliters. Hindi po muna natin yan uubusin. Maglagay lang po muna tayo ng kaunti. Ayan guys. Yung kalahating cup ng tubig natin guys, yung one hundred twenty-five milliliters, konti lang po muna yung nilagay ko. Ito guys, ulit ang ating tubig. Masamasahin na po natin yan guys.
Hello guys! Mag-a-add lang po tayo ng mag-a-add ng ating harina sa ating dough para po hindi siya didikit sa ating mga kamay. Masa lang po ng masa. five minutes guys ang pagmasa ng ating dough. Hello guys! Ito na yung ating dough. Nilagyan ko po yan ng breadcrumbs guys. Yung pang pandesal. Lagyan po natin yan guys ng breadcrumbs. Patutubuin po natin yan guys bago natin siya hiwain. Hayaan lang po muna natin siyang umalsa. Mag double size. Tapos saka po natin siya hihiwain at ikukorting tinapay. Ito po ang ating dough na may breadcrumbs. Tinapay sa Spanish bread. Para to kay Cheryl Garin. Shout out Cheryl Garin. Hindi ka nabibili ng Spanish bread sa palengke, sa bakery, o kahit saan pa man.
Ito na mahal. Ginawa na kita ng Spanish bread. Sarap to. May ano to, may gatas. Hello guys! Ito na po yung palaman natin sa Spanish bread. Yum, yum, yum! Sarap nito guys. May condensed milk at may ibap. May dairy cream pa yan guys, kaya napakasarap. Bye-bye muna! Hello guys! Ito na yung ating gagawing Spanish bread. Ito na po yung ating dough. Ayan. Ito po ang ipapalaman natin para maging Spanish bread yung ating homemade tinapay. Ayan guys, ang ating tinapay. Gustong gusto ni Cheryl yan eh, yung Spanish bread. Lagi siyang bumibili niyan. Kaya ngayon, di na siya bibili. Kasi meron akong ginawa para sa kanya. Bye-bye muna guys. Lagyan na natin ng palaman ang ating dough.
Ganyan lang po natin yan guys, oh. Yan. Tapos ikot nyo lang guys. Ikot nyo lang siyang ganyan. Tapos yung mga dulo guys, ipit nyo din. Ayan. Pati yung mga dulo guys ha, huwag nyong kakalimutan. Iikot-ikot nyo lang yan. Yan. Ito guys. Ganyan lang ang gawin nyo guys. At eto guys, dapat papasok. Para hindi lalabas yung palaman ng ating Spanish bread. Ayan guys. Para to kay Cheryl Garin. Dahil favorite niya yata to. Lagi siyang bumibili. Ayan, hindi na siya bibili. Hello guys! Ito na ang ating Spanish bread. Lagyan na natin guys ng breadcrumbs ang ating Spanish bread. Kasi mamaya lulutuin na natin yan. Maliit lang guys ang ginawa ko guys. Kasi wala na tayong harina. Tsaka para marami din tayong magawa. Kung gusto nyong lakihan guys yung paggawa ng Spanish bread, pwede naman yun guys. Sa akin kasi niliitan ko lang. Kasi wala na akong harina at para marami rin akong magawa. Ayan ang ating Spanish bread. Guys, ito naman ang ating Spanish bread. Lutuin din natin yan ng thirty minutes. Hello guys! Pagkalipas ng thirty minutes, ito na po yung ating Spanish bread. Luto na siya guys. Ayan o, oh, luto na. Ilagay natin siya guys dito para matosted. Para yummy. Ito na guys ang ating Spanish bread. Baliktarin na natin. Ayan. Pasensya na guys ha kung maliliit lang to. Para maraming magawa guys. Pangit pag malaki, nakakaumay. Balibaliktarin lang natin yan guys.
Para matoasted. Wala kasi tayong ginamit na oven. Pero kung ginamit natin guys yung oven, hindi na natin kailangan to balik-baliktarin guys. Kasi matotoasted kasi siya ng buo. Dito lang tayo sa kawali guys para hindi magastos sa kuryente. Kung meron kayong harina dyan guys, gawa rin kayo nito oh. Spanish bread. Hello guys! Hello, hello! Ito na po yung Spanish bread ko. Homemade. Ang sarap-sarap guys. Lalo na pag bagong luto. Crunchy. Ang sarap guys, promise. Tama lang yung tamis niya. Hindi siya nakakaumay kasi maliit lang yung tinapay. Sarap guys oh. Spanish bread. Homemade. Ayan oh, ang sarap, sarap. Crunchy pa. Masarap kainin siya guys pag bagong luto. Sarap. Ang sarap, sarap. Magugustuhan to ni Cheryl Garin. Shout out Cheryl Garin. Ito na yung gustong gusto mo. Spanish bread. Bye-bye. Thank you for watching.
We always dreamed about this better life, this better life. We always felt it coming all along, yeah, all along.
Oke, Tanjung Action, action sebenarnya ada di Zaimonix.